Nagustuhan kay Donny, ultimate dream ang manalo ng award sa Oscars. Inisa-isa ng award-winning Kapamilya young actress na si Belle Mariano ang mga qualities na gustong-gusto niya sa kanyang ka-love team na si Donny Pangilinan. Ayon kay Belle, napakaraming magagandang traits ni Donny na hinahangaan niya at habang tumatagal daw ang kanilang pagsasama bilang love team at espesyal na magkaibigan ay mas nakikilala pa niya ito ng lubusan. Gentleman siya pati super selfless niya and considerate, parang never pa niya ako hindi pinagbuksan ng pinto, ang pahayag ng dalaga sa pakikipagchikahan sa phenomenal box office star na si Vice Ganda na mapapanood sa isang vlog nito sa YouTube. Tinanong din siya ni Vice kung ano naman sa tingin niya ang kanyang mga qualities na nagustuhan at hinahangaan ni Donny kaya sila nag-click ng bonggang-bongga. Siguro yung pagiging makulit ko or pagiging adventurous ko, outgoing, parang out of nowhere biglang, hiking. Tara, super game ako sa ganoon, chika ni Belle. Nabanggit din ng young actress ang kanyang ultimate goal ngayon bilang aktres, pangarap daw niyang manalo ng Best Actress sa Oscars someday. Ang dream ko up to now, sana makakuha ako ng award sa Oscars, like parang I won't settle for this, parang I will go for more. Yung iniisip ko noon gusto ko tumapak sa stage ng Oscars, pag-amin ni Belle. Sa vlog din ni Vice sinabi ng dalaga na open sila ni Donny sakaling bigyan sila ng Star Magic ng bagong partner sa mga susunod nilang projects. Actually pareho po kami, open magkaroon ng ibang katambal o katrabaho. Nagkaroon kami ng conversation na we're going to be there to support one another. Ayaw namin maging hindrance sa growth ng isa't isa whether individual or together yung project namin, say ni Belle. Pero aniya, nakikita pa rin niya ang sarili na katambal ni Donny sa mga serye at pelikula after 10 years, feeling ko by then, we'd still want to work with each other pero syempre I would like to explore more. Isa pa raw sa pangarap ng aktres ay ang maging filmmaker in the future, gusto ko mag-direct, siya rin gusto niya mag-direct. Ngayon pa lang ay abangers na ang milyon-milyong Donbelle fans sa kauna-unahang primetime series ng kanilang mga idolo sa ABS-CBN, ang Can't Buy Me Love.